Hello guys! It's me, Bemer Martin, and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, ang pag-uusapan natin ngayon ay yung mga symptoms ng anxiety at panic attack. May anxiety ka ba? Para ka bang sinasakal? Hindi ka ba makahinga? Nanglalambot ka ba? So ang video ito ay bagay sa'yo. Kung gusto mong panood ang video ito, I hope na huwag mo kalimutan subscribe, click the notification bell para lagi kang updated sa next video natin. At saka please, huwag nyo pong skip ang video ito kasi uh, kalagitnaan or sa katapusan ng video ito ay may matutunan kayo kung paano nyo uh, malunasan or ano yung dapat ninyong gagawin kapag sa, sa tuwing aatakihin kayo ng anxiety nyo or panic attack. Ngayon, focus muna tayo sa panic attack or anxiety, kung ano y- ba yung mga symptoms na meron ako sa anxiety ko. Malaking tulong ito sa mga nangangailangan ng lunas or nangangailangan ng um, exact solution kung ano yung dapat natin gagawin kapag tayo ay atakihin ng ating anxiety or ating um, yes, anxiety attack. Without further ado, let's start it! So ngayon, pag-uusapan natin yung anxiety or yung panic attack. So ano-ano nga ba yung mga symptoms ng panic attack or anxiety? Okay? So, kapag may uh, GERD ka, kapag may GERD ka or acid reflux, uh, isa talaga sa atin magkakaroon tayo ng uh, um, panic attack or anxiety. Kasi maraming nagtatanong talaga sa akin, "Kuya, paano nga ba lunasan yung anxiety or panic attack?" So ngayon, pag-uusapan natin kung ano yung mga uh, symptoms ng panic attack or as uh, or anxiety, okay? Okay. So, nag-take note talaga ako guys para makita nyo kung ano yung mga dapat nyong gawin or ano yung mga anxiety symptoms na meron kayo na hindi nyo alam na may panic attack na pala kayo. So, unang-una is mabilis na tibok ng puso, okay? So, ito talaga guys yung unang-una na mabilis yung tibok ng puso natin. Yung hindi natin alam baka may sakit na tayo sa heart, pero yun pala, acid lang pala. So, wala akong scientific explanation bakit tayo kumakabog yung puso natin kapag naninervyos tayo, di ba? So, madalas talaga pag may pa, uh, anxiety ka or panic attack is magkakaroon ka ng mabilis na pagtibok ng puso. Mostly talaga, mafe-feel mo yan siya sa kalagitnaan ng gabi, yung matutulog ka. Na-try mo na ba yon? So, kung na-try mo, just comment down below. Okay? So, kalagitnaan ng gabi talaga guys, mafe-feel mo yung parang may kuma- parang kumabog talaga, parang um, gusto mong kumuha ng, ng hininga, ganun siya. So, ang dapat Yan po siya ang, ang una nating symptoms ng um, anxiety guys, at saka uh, anxiety or panic attack. So pangalawa guys is yung chest pain. So nafe-feel mo po ba na masakit yung dito mo? Chest pain, minsan sa gitna. Nafe-feel mo ba yung sumakit yung dito mo? Minsan dito? Kung nafe-feel mo yan, just comment down below. Baka meron ka ng anxiety or panic attack, okay? Pwede rin siya mahulog sa yung, na, yung hindi proper na pagtulog, okay? So, pag pangatlo guys, yung symptoms ng anxiety at panic attack is pagkahilo. Nahihilo ka na ba? Kung nahihilo ka, just comment down below kung ano yung naranasan mo, kung ano yung ginagawa mo, or ano yung ginagawa mo kapag umatake yung hilo mo. Kasi sa akin, nagkaroon talaga ako ng hilo mga one week. Nagkahilo ako. So, sobrang hirap lang guys kasi hindi mo alam kung may vertigo ka ba or nahihilo ka ba dahil hindi mo alam. So, yun guys, isa sa anxiety or panic attack, yung nahihilo ka. Okay? So, number four, yung number four natin guys, dry mouth or fatigue. Okay? Dry mouth. Nat- na-try mo po ba yan? Yung natutulog ka at saka medyo dry yung mouth mo, parang walang laway. Na-try mo yan, medyo masakit pag tumulon ka, masakit yung dito mo. So kung nafe-feel mo yan, just comment down below, okay? So kung bago ka lang sa channel ko, please naman huwag mo kalimutan subscribe and click the notification bell para lagi kang updated sa next video natin about sa GERD acid reflux. Okay, panglima natin guys is takot, mangamba at pagkainis. Diba sometimes sa atin, pag may anxiety or panic attack tayo, parang gusto na lang natin tayo-tayo na lang yung nandun. Ay, yung gusto natin maging lonely lang tayo, yung loner tayo. Ayaw natin yung may, yung ma- madali tayong mainis eh. Alam niyo po ba yon? Yung pag may anxiety ka, gusto mong ikaw na lang, yung gusto mo lang ikaw lang mag-isa, and ayaw mong, madali ka talagang mainis kahit konting bagay lang na pinag-aawayan nyo, maiinis ka na kaagad. So isa yun sa dahilan or isa yung symptoms na yun na may anxiety ka. Another one guys is yung number six is loss of concentration. Di ba kapag may anxiety ka kasi, hindi ka makafocus. Hindi ka makafocus sa mga gusto mong gagawin. Nafe-feel mo po ba yon kung kapag may gagawin ka tas bigla na lang nawawala kasi hindi ka makafocus dahil may iniisip ka na naman na iba na hindi mo bigla na lang naiisip. At saka next na naman nat na symptoms guys is hindi ka makatulog. Nafe-feel mo ba yung hindi ka makatulog? Ilang araw ka na ba hindi nakakatulog? Diba? Nafe-feel mo na ba yan? Kasi ako nafe-feel ko talaga one week ako hindi nakatulog. Kasi nga yung anxiety ko, nafe-feel ko na baka kunin na ako bukas, mamamatay na ako bukas, ngayon. Parang ganun, naiisip mo po ba yun na nararamdaman mo po ba yun? Yung akala mo hindi na normal yung, yung sakit mo, may malala ka na bang sakit? So, ganun yun siya guys.
Ang isa sa symptoms ng uh, panic attack or anxiety. And number seven is muscle pain. Hindi ko alam kung ilan na ba yon. So, muscle pain. Nafe-feel mo yung parang may gumagano na ugat or something muscle, muscle stretching or ganun ba yun? Yung, yung muscle mo biglang na lang magpumipitik. Nafe-feel mo yon? Kung nafe-feel mo yon, just comment down below. Baka makakatulong ako sa'yo kung ano yung dapat natin gagawin or ano yung mga vitamins na iti-take mo kapag meron kang muscle pain, okay? So, of course guys, kapag may muscle pain ka, sumasakit talaga yung likod mo. Isa din sa uh, dahilan na magkakaroon ka ng, na may anxiety ka, is sumasakit yung likod mo. Kasi, akala mo yung masakit talaga yung likod mo, pero yung totoo, yung utak talaga natin. Yung nag porsige na may sakit tayo dito sa likod. Ganun yun siya guys, okay? So, num- number eight, pamamanhid ng katawan. Nafe-feel mo na po ba yung namamanhid yung mukha mo, yung batok mo, yung dito mo, nag-numb? Ako na-try ko talaga yun guys. Na-try ko na namamanhid yung mga dito ko, oh. Dito, dito party ko, namamanhid siya, tsaka dito banda. And then lastly guys, isa din sa symptoms ng anxiety or panic attack is yung masakit yung ulo mo. Yung sakit ng ulo mo is papunta dito. Yan. Dito sa batok mo. Okay? Isa din yan sa anxiety guys, na may anxiety ka or panic attack. So, another symptoms naman din ng, uh, ng panic attack is yung nanglalamig ka or lalambot. Okay? So, yun siya guys, nanglalamig ka, bigla ka na lang nanglalamig ng, sa paa mo, sa kamay mo, nanglalambot ka na bigla, namumutla ka, akala mo hindi, hindi ka na, naka, na parang naprapraning ka na dahil hindi mo alam kung ano yung, yung problema mo, ano yung sakit mo, di ba? Nafe-feel ko yan. Kaya nga ako, minsan takot akong lumalabas or takot akong lumabas kasi nga, hindi ko kaya pa. Pero ngayon, nakakapag-mall na ako, nakakapunta na ako sa iba't ibang lugar na hindi, hindi na napo-, naproproblema. Ganon. Ganon siya guys. Dapat talaga kasi uh, mag-focus tayo. Uh, kumbaga, iwasan natin yung pag-iisip. Okay? So, another symptoms po ng anxiety at panic attack is, uh, again, mabilis na tibok ng puso, madalas pagkagulat. Di ba? Madali kang magulat or magulatin ka, kumbaga. So, ako kasi guys, sa experience ko ha, nag, nanghugas ako ng plato. So, bigla na lang may parang lumamba sa pintuan, ganon. Bigla na lang akong nataranta, mabilis talaga akong magulat or magulatin talaga ako. Hindi naman ako nagkakape, so isa din yun sa um, symptoms ng anxiety at panic attack. And then, another one guys is pag-ikli ng hininga. So, ako kasi maikli talaga yung hininga ko, yung parang kumuha ka ng hininga, yung Pangalawang beses ka maganon, ganon. So, isa din yun sa panic attack guys. Dapat kasi mag-focus ka sa breath, breathing exercise. Kumbaga mag-practice ka sa breathing exercise mo para bumalik yung hininga mo or yung proper breathing mo, okay? So, pagkabalisa. Nafe-feel mo yung pagkabalisa? Yung bigla ka na lang nakaganyan. Ganon siya. Parang wala kang, hindi, walang concentration. Nabalisa ka parang yung, yung katawan mo, yung whole day, whole day kang parang sa tingin mo umagang-umaga pa, pero whole day ka nang na malungkot, balisa, wala kang, wala kang gana. Parang, ako kasi guys, ha, na-explain ko, na, na-experience ko talaga yun, yung nabalisa ako. Naglaba kasi ako nung that time, umagang-umaga. Mga apat na damit lang yun, pero hindi ko na kaya guys. Kasi nga, nabalisa ako, parang yung katawan ko hindi talaga kayang, um, hindi talaga kayang na mag, maglaba ako. Kaya naisipan ko, ipalaba ko na lang sa mama ko. So ayun, nilaban ng mama ko kasi alam naman niya na may sakit ako that time. Pero ngayon, I'm, com-, uh, I'm not say, hindi ko masasabi ah, hindi ko masasabi na gumaling na talaga ako. But for now, nawala na yung mga symptoms ko. Hindi na kagaya ng dati. So I think that road to recovery na ako or on the way to recovery na ako. So iwas lang muna mo-, ako sa bawal masyado. Pero tikim-tikim lang. Wag lang mag-isip-isip. And then, another one guys is pagkaramdam ng sinasakal. Sinasakal ka na ba? Nafe-feel mo ba yung sinasakal ka? Ako kasi nafe-feel ko yung sinasakal ako. Parang mahapdi yung dito ko banda. Parang sa tingin ko, hindi, basta iba talaga guys. Yung parang kang sinasakal. Yung dito, nafe-feel mo talaga na parang may nagsakal sa'yo na wala naman. So isa din yun sa anxiety guys, panic attack. Kaya nga sinasabi ko sa inyo na huwag kayo talaga mag-isip-isip. Inom muna ako ng tubig ah. Kaya masasabi ko sa inyo guys, huwag kayong mag-isip-isip. So ano yung dapat natin gagawin kapag atakihin tayo ng ating anxiety, panic attack? So unang-una, relax ka lang. Hindi ka mamamatay. Kumbaga, relax ka lang. Kumbaga, kasi pag hindi ka kasi mag-relax, alam mo yung manong mangyari, isusugod ka na sa H, sa hospital. Kasi hindi mo na kaya yung pamilya mo, parang worried na sa'yo kasi baka an-, ano na nangyari sa'yo. Pero pagpunta mo naman sa hospital, guma-, gumaling ka na naman. Parang wala lang, uuwi ka naman sa bahay. Kaya relax lang ha. Inom ka ng maligamgam na tubig.
Isa yon sa nakakatulong sa akin, yung maligamgam na tubig. And then, pwede ka uminom ng mga tea. Like chamomile tea. Isa yun sa naka-, napakaganda yun. Napakaganda ng chamomile tea para sa ating may acid reflux or GERD. Kung, kung may anxiety ka, bagay sa'yo yun kasi nakakaganda yun. So, or stress reliever yung, yung chamomile tea. Kaso nga lang, medyo may kamahalan yung by box. Nasa mga three hundred plus something. So, ayun siya guys, yung ipag-isipan nyo talaga na relax muna kayo, inom kayo ng maligamgam na tubig, at saka hilutin nyo yung dito nyo guys. Dito, hilot kayo. Kaya guys, ako kasi nanlalamig talaga ako, yung pat-, paa ko, yung kamay ko, nanglalamig, namumutla ako, parang nanglalambot, ganun. Hindi ko maintindihan kung bakit nang ganun. Pero guys, ngayon, I am all, yun, masasabi ko talaga na okay na ako. So, yun siya guys, ang dapat natin gagawin lang is uminom kayo ng tubig, relax lang kayo, mag-practice kayo, mag-exercise kayo, less, mag-practice kayo sa mga breathing exercise. Alam mo yung five four five, yung inhale, five, four, one, two, three, four, five. Then, exhale, one, two, three, four, five. Parang ganun siya. Parang may pagitan siya ng four. Like, inhale, ganun siya. one, two, three, four, five, inhale, then four, parang sa gitna, parang mag-hold ka ng hininga mo, and then five na naman for exhale. So, I hope na marami akong nasabi sa inyo na about sa mga symptoms ng acid reflux at ano yung gagawin natin kapag atakin tayo ng acid reflux natin or, sim- or symptoms ng panic attack or anxiety. So, hanggang dito lang, and I hope don't forget to subscribe, click the notification bell para lagi kang updated sa next video natin. At saka see you sa next vlog ko. Thank you so much sa panonood. Don't forget to subscribe. Bye-bye!